Magandang araw at welcome po mga kaibigan. Kung bago ka lang sa channel na ito ay maaari sana na mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para ma-update ka sa ating mga video. Maraming salamat po. Isa sa pinakakilala sa ating mga kwento ay ang aswang. Isang misteryosong nilalang na kinatatakutan sa kultura ng Pilipinas. Pero alam niyo ba na maraming paniniwala at tradisyon na ginawa para labanan at iwasan sila? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang iba't ibang pangontra sa mga aswang, mga alamat at gamit na sinasabing nakakatulong para protektahan ang sarili at pamilya. Pero bago tayo pumunta sa mga pangontra ay alamin muna natin kung ano nga ba ang aswang. Sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, may iba't ibang bersyon ng mga aswang. Mayroong manananggal, tiktik, o kaya naman ay gabunan. Iba-iba ang itsura nila. Minsan nag-aanyong isang malaking aso, baboy, pusa o ibon na madalas ay kulay itim. Ngunit pare-pareho silang kinatatakutan sa ating kultura. Mula pa noong sinaunang panahon, bahagi na sila ng paniniwala ng ating mga ninuno. Ang tanong ng nakararami, paano mo malalaman kung may aswang sa paligid? Isa sa mga paraan na sinasabi ng mga matatanda ay kung may maririnig ka na tunog ng tiktik. Isang uri daw ito ng ibon na alaga ng aswang. Kapag malapit ang aswang ay mas mahina ang tunog nito at kapag malayo naman daw ay mas malakas. Ang aswang ay kilala sa kanilang kakayahang magbalatkayo bilang normal na tao sa umaga. Ngunit, paano nga ba natin sila makikilala? Karaniwang palatandaan ang may matatalim na ngipin, mapupulang mata, at kakaibang amoy. Ang ilan daw kapag tinignan mo sa mata ay makikita mo ang refleksyon ng sarili mo na nakabaligtad. Ang unang pangontra ay ang abo na mula sa lumang palayok. Pinaniniwalaan na ang abo ay isang mabisang proteksyon laban sa aswang. Ibinubudbod ito sa paligid ng bahay para hindi makapasok ang aswang. Sunod naman ang bawang. Kilala natin ang bawang bilang sangkap sa pagluluto. Pero sabi ng mga matatanda, isa rin itong mabisang pangontra sa aswang. Isabit mo lang sa bintana o pintuan. Isa pang pamahiin ay ang kaugnayan ng mga aso bilang proteksyon laban sa mga aswang. Ayon sa mga kwento, ang mga aso ay may kakayahang makaramdam ng presensya ng mga aswang, kaya't mahalaga ang kanilang papel sa pagbabantay. Kapag ang aso ay tahol ng tahol o nagiging balisa, maaaring ito ay senyales na may aswang na malapit.
Ang ating sunod na pangontra ay siyempre ang asin. Simpleng gamit pero napaka makapangyarihan. Kapag ninihagis mo raw ito sa aswang, nasusunog ang kanilang balat. Maaari kang magbudbod nito sa paligid ng iyong bahay o sa may bintana upang mapigilan ng aswang na magtangkang pumasok sa inyong tahanan. Kung may krus, rosaryo o kaya naman ay holy water ka, ay huwag ka nang mag-alala. Isa ang mga ito sa pinakamalakas na panlaban sa aswang. Ang aswang ay takot sa anumang simbolo ng kabanalan, kaya't panatilihin itong malapit sa inyo. Takot din ang mga aswang sa matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, itak at mga matutulis na kawayan na tinatawag na bagakay. Maganda rin ang paglalagay ng matutulis na pako sa bubong upang hindi sila makalapit. At higit sa lahat, ang matibay na pananalig sa Diyos ang pinakamalakas na sandata laban sa mga aswang. Kapag malakas ang iyong pananampalataya, wala kang dapat katakutan. Ang mga pangontra sa aswang ay bahagi ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Maaaring hindi lahat ay naniniwala, pero mahalagang maunawaan na ang mga ito ay simbolo ng ating pagmamahal at pagprotekta sa pamilya. Alin sa mga pangontra ang narinig mo na? I-share sa comments. At salamat sa panonood at huwag kalilimutang mag-like, share, comment at subscribe para ma-update ka sa ating mga video. Maraming salamat po.